Hello mga guys, ngayon ay ang pamilya namin ay busy-busy dahil kaamo ay bibiyahe kami doon sa San Agustin. Titingnan namin ang mga magagandang mga beaches doon. Hindi lang titingnan, kundi talagang mag-overnight kami doon at pupunta pa kami doon sa Hinatuan, doon sa Tigman, kinabukasan mula sa San Agustin. Kaya ngayon ipapakita ko sa inyo na kami ay busy-busy. Maagang maaga, naghahanda, kakain. Kasi kaming dalawa ng aking bunso na si King ay mag ano lang kami, mag-ride kami ng motorcycle. Ayan. Tara, ipakita naman natin doon sa loob. Andito kami lahat ngayon. Kami lahat na pamilya.
Hi, vlog! Welcome to my
Ang mga ano na nga, mahal sa buhay ng aking mga anak ay andito din, kagaya kay Clarissa mula pa sa Cebu. Ayan. Ito si Cupid, umuwi lang para makipagbanding.
Bakasyon.
No, bakasyon at na magkita-kita naman. Kaya ito, busy ang aking pinakamatandang anak. Tingnan mo, nag-impake ng bigas. Nababaon. <laughs> Bigas, girl. <laughs> Okay. So ano pa, lahat kami ay nag-impake ng aming mga damit. No? At ipakita mo naman si Lali, ang aking European nephew. Hi, Lali! Say hi to the camera. Yalla.
Yalla.
Okay. For now, Burger King. Hurot ni King ang duha ka plato, oh. Grabe mo ka, no? Na, grabe na lima, oh. Pinasalta gid ang mga kumingking na nagkuha. Tudlo.
Talaga.
Dumating na tayo dito sa unang biyahe natin sa Camella, dito sa Purok 6, Santo Niño, San Agustin. Dito sa Mayen Seaside Tree House. Tayo sa baybayin ng Barangay Santo Niño. Ito, makikita niyo, lawak. Ito siya. Kita niyo, napakalawak ng baybayin. Barangay Santo Niño. Oo nga, yun ang i-interview natin ngayon sa unang biyahe natin ni Jon Fact's, at ito yung Airbnb. Pagsunod nato na rin. Yan. Amo ini ang resulta. Kung, oh.
Hi. Welcome to my vlog.
Ano nila?
Oh, wala yung chicken ko?
Upat na ikabuga, duha pa.
Ah, you know it. Tree house. Abay? Ha? Gutom na? Wa pa. Nakulot na sa sinukahay, wa pa. Awa kong suka? Gwapings ug mga gwapang. With sounds beer kita ini, oh. Daanan. Uy, grabe kasi ahok na daanan naman eh. Duha ka, isa ka kupol, isa ka kupol. Unom ka kupol. Ngadi pa ngadi. Walo ka kupol. Di ba? King kuy hain na ito. Ah. Ang ako, cellphone na na. Adto na, sugod ng krimen. Diha.
Tanah sa bag.
Hmm?
Tanah sa bag.
Mga ligaya, yati. Undang lala ko pag vlog-vlog. Di gani, wala ko makadagan ngadto diretso sa kuan. Motor. Mudusan. Wala na ito, Noy. Wala na.
Kinilaw. Thank you so much. Thank you sa
Uy. Try na natin yun.